Marami ang mga lumilitaw na online advertisement ukol sa forex trading sa iba't ibang website dito sa Doha, Qatar. Upang malaman ang pananaw ng mga eksperto ukol dito, kinapanayam ng Balitang Q si Mister Randell Tiongson na isang kilalang registered financial planner na mula sa Pilipinas. Siya ay naparito sa Doha, Qatar upang maging tagapagsalita sa isinagawang Wealth Conference zero one ng Overseas Filipino Investors and Entrepreneurs Movement noong ikawalo ng Marso ng taong kasalukuyan.
Money is relative. Alam niyo ba yun? Pag O F W ka, money is relative.
Magandang hapon mga kabalikat, kasama po natin si Mister Randell Tiongson mula pa po sa Pilipinas. Nandito siya ngayon sa Doha. Um, sir, magandang hapon po.
Magandang hapon naman sa inyo.
Sir, um, marami pong ads na lumilitaw ngayon dito sa Doha. At saka, ano po yung uh, masasabi ninyo about sa Forex?
Foreign exchange trading, no? Forex trading. Alam mo, forex trading, isa sa mga, marami namang klaseng mga instrumento ng pag-invest eh. Isa ito sa mga instrumento na marami naman taong nag-invest. Pero sa akin, sa pananaw kasi, ang forex trading, masyado siyang risky. Masyado mataas ang peligro niya na baka tayo mga Pilipino, hindi tayo sanay sa ganung klaseng peligro. So, siguro kailangan natin na uh, bigyan ng, alam mo, ng warning o ng caution ng mga investor, mga Pilipino, sa paggagamit ng foreign exchange. Kasi nga, maraming tao nalulugi talaga sa foreign exchange. Of course, may mga kumikita, pero marami na nalulugi. So pag hindi mo naiintindihan yung peligro pinapasok mo, malamang mahihirapan ka sa foreign exchange.
Um, sir, nais po malaman ng ating mga kababayan, lalo-lalo na sa mga O F W, kapwa namin O F W, kung ang forex, forex trading po ba ay isang scam?
Ay, hindi yan. Legitimate yan. No? Uh, regulated yan, legitimate yan. Kaya lang yung nature lang talaga niya, risky talaga. So legitimate siya. I mean, of course, sumusunod sila sa batas, no? Unless na hindi registered. May, may mga ganun hindi nag-register eh. Pero dito naman siguro sa Qatar, hindi naman makapag-advertise yan kung hindi yan registered, no? Ang question lang is, kasi nga medyo itong bayan ito, medyo bago pa lang sila sa pag, pagmamanage, no? Ng mga tinatawag mga investment instrument. Baka hindi pa na nila kayang uh, mabigyan ng tamang regulasyon. So, siguro sa akin, mag-ingat lang talaga. Kung gusto mo talaga mag-foreign exchange, siguro wag, wag mo lahat ng pera mo, siguro konti lang ng pera mo. Kung talagang ikaw, eh, sanay ka doon sa high-risk instrument. Well, ako natutuwa ako na kasi ang laki na ng pagbabago, no? In the last five years, uh, ako'y umiikot din, nakikita ko na medyo malaki ngayon, isang pagtutunay na talagang ang mga Pilipino, mga O F W, malaki na yung pinagbago nila, no? Pero siyempre, eleven million ng Pilipino, no? Kahit na one million na nag-improve, meron pa tayong ten million. So, marami pang trabaho, marami pang gagawin. Pero mga programa ganito, mga tumutulong, mga organisasyon, malaking tulong nagagawa sa pagtaas ng antas ng edukasyon ng Pilipinong pinansyal. Ah, sa akin talaga, alam mo, mag-ingat lang kayo. Ano lagi, no? Lagi, uh, magpunta sa safe, mag-invest, tsaka dapat talaga balance lang talaga lahat. Uh, prepare for the future, and siguro kailangan mag-prepare ka na, na eventually na pag-uwi mo, dahil hindi naman kayo lagi nasa labas. So, yun, masasabi ko, at saka siguro dapat talaga magsuri at mag-aaral ng konti usapang pinansyal.
Ito si Omar de la Cruz, ang inyong kabalikat sa pag-uulat.
Kami po ang inyong mga kabalikat sa pag-uulat, buong pusong sumusuporta sa Philippine Independence Day sa darating na June fourteen, twenty thirteen. Kita-kits!